Napatay sa armed encounter ng milit- militar at umano'y miyembro ng New People's Army sa Pantabangan, Nueva Ecija, umakyat na sa sampu. Umakyat na sa sampu ang napatay sa engkwentro ng militar at umano'y mga miyembro ng New People's Army o N P A sa Barangay Malbang, bayan ng uh, Pantabangan, dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, hapon ng Miyerkules, Hunyo twenty-six taong kasalukuyan. Tatlong babae ang nadagdag sa naunang pito na inireport ng eighty-fourth Infantry Battalion ng uh, Philippine Army na sinasabing natagpuan kinabukasan ng engkwentro, Hunyo twenty-seven, ilang metro mula sa pinangyarihan nito. Pito sa mga ito ay identified bilang sina Hilario Guiuo alias Berting, Harold Sarenas Meñosa alias Luzon, Pepito Trinidad Bautista alias Dylan, Reynan Mendoza alias Mel, Archie Anceta alias uh, Joel, Andre de la Cruz alias uh, Lai, at Az- uh, Zace Galang alias Cha. Dalawang lalaki at isang babae ang hindi pa natutukoy uh, ng uh, mga otoridad. Ayon sa military group, ang mga casualties ay miyembro umano ng Komiteng uh, Rehiyong Gitnang Luzon ng Communist Party of the Philippines o C P P N P A. At tatlo umano rito ay pawang mga matataas na opisyal. Na-recover ng mga sundalo sa uh, encounter site ang uh, sampung high-powered rifles, tatlong M fourteen, anim na M sixteen at isang M two oh three. May isang low-powered firearm din, uh, mga umano'y subversibong dokumento at mga personal na kagamitan ang, uh, ng mga uh, napatay. May apat pang armas ang umano'y uh, natagpuan kung saan nahanap ang bangkay ng tatlong babae. Ayon kay Lieutenant Colonel Gerald Reyes, commanding officer ng eighty-fourth Infantry Battalion, ang encounter ay bunga ng hot pursuit operation sa Barangay Abuyo, Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya. At ang sinasabing umano'y grupo ng N P A ay hinabol ng mga ito galing sa Aurora at nasukol dito sa Nueva Ecija. Ang labi ng mga namatay ay dinala na kagabi uh, sa mga punerarya sa Pantabangan para makuha na rin ng mga kaanak nito. Uh, samantala, napag-alaman na ang isa sa mga napatay na si uh, Hilario Guiuo ay residente ng uh, uh, Guimba. At ayon sa kaanak nito, magsasagawa pa ng autopsy bago nila maiuwi ang kanyang mga labi sa kanilang tirahan.
Naglabas na rin ng statement ang Human Rights Alert. Uh, naglabas na rin ng statement ng Human Rights Alert ang Karapatan Central Luzon. Nananawagan ito na sundin at ipatupad ang International Humanitarian Law sa naturang insidente. Nababahala ang grupo sa pagkalat sa social media ng mga larawan ng mga nasawi na walang pahintulot sa mga kaanak at walang paggalang sa labi ng mga nabuwal sa naturang tunggalian. Uh, sa statement, nakasaad din na sadyang uh, inilagay sa hilera na parang mga tropeyo at kinunan ng larawan ang nakahandusay na limang kalalakihang di umano ay mga kasapi ng New People's Army o N P A sa di umanong insidente ng engkwentro. Pahayag din ng grupo, nakapagtataka din na napakatagal bago isinama sa opisyal na bilang ng mga napaslang ng A F P ang tatlong kababaihan, gayong ilang metro lang naman di umano ang layo ng mga ito sa iba pa.
Ayun. So, yung encounter ay nangyari noong uh, June twenty-six, twenty-seven lumabas yung uh, ng umaga yung press release ng uh, A F P.
Hmm. June twenty-six, hapon daw, oo. Ng umaga. Uh, early morning yung press release na se- seventh, oo, seventh Infantry Division yun eh, yung uh, naglabas ng uh, official uh, uh, statement na sabi, pito, pito, pala, pito yung uh, uh, casualties.
Mm. Uh, at uh, pito, pito. Kaninang umaga lang, uh, lumabas sa balita yung may sampo, kaya may nadagdag na tatlo.
Oo. Yung tatlo. Oo.
At yung tatlo na yun ay mga babae.
Babae, oh. Natagpuan daw yun kaha nung day after nung encounter. Nung uh, nag, uh, parang nag, uh, nagse-search pa sila, oo, doon sa area, oo.
Sa is, uh, sa statement ng uh, military.
Sa statement ng uh, uh, mm-mm, A F P, yes.
Uh, oh, mukhang malaking balita kasi lahat ng uh, makita mong pahayagan at saka mga uh, telebisyon at radyo ay lumabas yung uh, uh, ano na yan eh, um, nangyari, nangyari nga uh, engkwentro, no?
Oo, ang dami nating nakitang, oo. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Oo.
So,
Kaya nga, tapos yung isa, di,
kung maalala mo, kailan ba yung uh, may uh, mga uh, na, nakita rin tayo, no?
oo, doon sa statement nga nung Karapatan C L, before this, meron palang encounter sa Nueva Vizcaya ba? Na kung, o, o sa Aurora na,
Alfonso Castañeda, Castañeda, Vizcaya, oo.
oh, Nueva Vizcaya yon. Pero, oo, pero prior to that, oo.
May mga lumilitaw na dong sa mga Facebook, sa mga, meron pa ata TikTok eh, o social media na mga putukan, di ba?
Mm-mm. Social media. Mm.
Mga putukan.
Oo.
Sa Pantabangan, nung twenty-six ng mga bandang uh, hapon, uh, dalawa yung uh, pumasok sa feed ko eh, na tungkol doon.
Sa feed.
Sa, sa, sa aking account, oo.
Mm-mm.
Facebook account, ano, na nakita yung, ay, ayun, yung uh, putukan.
Na, oo. Oo.
Mga ano, ginawang content talaga ng mga, oh, marami, ginawa nilang content yung engkwentro.
Na. Pero yung, mm-mm. Pero yung nakikita natin kasi, ako yung nakita ko eh, nung, nung, uh, uh,
Kaya totoo yung sinasabi ng karapatan na, na, grabe, helicopter,
yung nakita ko, may umiinog na helicopter sa ibabaw. Tas, ano lang, parang mga puno. Siyempre, kung ako naman ang video, hindi naman ako pupunta ron, ano, para, para, <laughs> um, talagang parang yung mga automatic na rifles, di ba pagka, hmm, pagka nanonood ka ng, uh, halimbawa nanonood ka ng pelikula, di ba?
mga puno. Kaya nga, ang maririnig mo, puro putok. Oo, putok, mga puno. Binibidyo ng mga tao. Mm.
Uh, tapos mari, yung merong, uh, halimbawa, merong na, nagbabarilan sa pelikula, tapos makiki-, maririnig mo talaga, makukompare mo na parang talagang non-stop na lumalabas at automatic, automatic yung mga, yung, uh, uh, ginamit na mga armas, non-stop.
Mm.
Ano ba to? Meron tayong, uh, ay. <laughs> Oo. Anyway, so yon, parang ganun yung napanood ko ah. Kasi nung nakita ko siya dun sa video, eh nung na- narinig ko yung balita, syempre ako nag-search na rin.
Mm.
Ah, uh, yun nga, um, ano siya, parang fields siya. Tapos maririnig mo talaga na parang may, oh, puro putok.
Ma- puro putok.
Tapos merong uh, nagro-roving na helicopter sa ano, oo, military operation.
Mm.
Ano nga daw yon, parang, um, ano nga yung word ng ano, combat operation ng A F P. Ganon yung, oo.
Ang tawag nila dyan, hot pursuit operation.
Nag-hot pursuit sila from Nueva Vizcaya kasi may encounter nga daw doon. Yun yung sinasabi rin ng military doon sa mga nakita nating press release. Pero before that, dito sa karap sa ano sa sa statement ng Karapatan, meron nagbagsak daw ng bomba. Totoo kaya ito? Nagbagsak ng bomba sa pamayanan ng Dipaculao.
Ah, hindi dito sa Pantabangan.
Oo, Dipaculao, Maria Aurora.
Air, hindi, aminado naman ng uh, A F P na parang airstrike ang mga, oo, airstrike eh.
Oo.
Di syempre, pagka-air, o pagka-air, may mga, ano kaya, mga missiles kaya yon na, na ano, na bumabagsak dun sa, sa, oo.
Nagpaulan, oo. Oo, nagpaulan talaga ng mga, oo ah. Mm. Oo. Oy, airstrike eh, possible high possible din na talaga yung talagang high-powered na rifle, yung mga machine gun na malalaki, 'di ba?
So, parang, mm, mm,
Na napapanood ko lang din sa mga pelikula. <laughs> 'Di ba? Yung mga malalaking nakaganon tapos ganon.
oo, oo.
Anyway, hindi, yung pinagbasihan ko lang naman yung nabasa kong ano ng uh, ng statement.
Sige, okay. Oh.
So, oh, kailan kaya darating yung taga-Guimba dito?
No?
Siguro malalaan na lang natin kapag ka andyan na.
Oo, pagka mm.
Oo.
Kasi meron palang taga-Guimba, no? Diyos mio.
Ang oras natin ay alauna kwatro na po ng uh, hapon.